Ano na? <laughs> Nag nagbasura ka na naman.
<laughs> Tignan mo kasi, oh.
Namasura siya.
Oh.
Ala.
Reebok.
Chinese New Year na kasi eh. <laughs> Namasura siya.
Anong size to?
Siya, sige na. Mag-walk muna kayo. Mamaya na tayo mag-ano. Ang daming sapatos. Bago pa. Bago guys. Galing na naman siyang namasura, si kuya.
Oh, tignan mo.
Ano yan?
Adidas.
Adidas.
Tignan mo.
<laughs> Bago pa ba yan?
Oo, wala pang tanong.
Oo nga. O, sige.
Meron pa dito isa. Isang gadget. Ewan ko kung ano to.
Hmm, grabe, namimihasa na siyang mam- mamasura.
Ano kaya to?
Sige na. Puro sapatos karamihan, guys. Ayan.
Ano ka to?
Namasura na naman siya. Ano yan?
Ayan naman sapatos. Tapos damit.
Ano yung mga damit na yan? Bago ba yan?
Bago pa naman ata. Oh.
Oo. Pati niya yung baba niya. Ano yung shoes? Baka naman ginagamit <laughs> yan. Pinulot mo lang dun.
Hindi. Talagang kinalkal ko dun sa basurahan.
Aya? Grabe siya. Nangalkal daw talaga siya.
Inopen ko lahat yung mga
<laughs> Chisin.
<laughs> Oo, inopen ko.
Patingin yung sapatos.
Oh.
Grabe siya.
Dito lang, yung mga leather lang niya.
Patingin yung baba niya.
Babakbak lang. Oh, smooth dito, oh.
Yung baba niya. Yung baba niya.
Oh, walang gasgas, oh.
Oh. Parang ang liit.
Oh, maliit to. two forty naman.
Ewan ko lang.
Ay, ang mga yan pala, gasgas na yun.
Uh, gasgas lang siya. Pero okay pa siya.
Oo.
Maganda. Kaya lang kamusta naman ng susot niyan. Masakit siguro sa paa yan. Namulot na naman siya. O sige na, minapulot ka na naman. Ukay-ukay. <laughs> Tuwa siya.
Pangbata, oh. Ang bata.
Ano na naman yan?
Simple lang.
Ano na naman yan? Diyos ko, namulot na naman siya. Apo ato nga taga-Abra.
Simple lang.
Ba, may
Mga laruan.
may volleyball siya.
Tapos, beach volleyball.
Actually, magpapabili nga sana ako ng ganyan sa atin dalawa para gamitin natin dyan. Ko na.
Ito na!
Kaya nga, <laughs> ang laki ng natipid natin.
Oh, may mga pang-sports, mga gadget.
<laughs> Meron na kaming beach volleyball. Oo.
Ito, oh, gadget.
Ah, no. Tuwan-tuwa siya, oh. Guys, oh, ang ganda ng Adidas. Grabe, anong size to?
forty?
Naku, ang laki. Ilalaba mo ba to? Sige, para matanggal yung mga stain-stain niya dyan.
Ito yung bagay sa'yo, sabi mo. thirty-nine?
Oh.
Oo, labata na to.
Reebok siya, guys. Reebok.
Pang mountain.
Oh, pang hiking. Ganda pa, oh.
King.
Hmm?
Oh.
Ah, lablabaan nan, dejay, napidot nan.
Naukay-ukay niya.
Talagang may pera sa basurahan.
<laughs> Ganda pa, oh.
Oh.
Hmm. Reebok.
Hmm. Ano yan? Live selling kan?
Mm-mm, magla-live selling na ako.
Ay, kasi oh.
Bago kasi, pakita mo nga inikat mo. Ayan, no.
Hmm, kaya nga inikat ko dito, oh.
Bago siya.
Dito.
Kasi meron pa talaga siyang ano. Hindi talaga siya nagamit.
Wala dito ng isa?
Wala. Bago lang. Hindi pa nagamit.
Ano size?
Europe size to. Kasi yung six and a half ang laki.
Kuna na pa ni Casey. Nagmay lang tagyan dito nang ko. Nagado mapidot ko na.
O kaya, ay, bagam?
<laughs> Nagkawat ka ba tag ko nga ron?
Kaya?
Hmm, patay.
Siguro nakaragragsak ka. Wala pa tipid piduto, basurero nagsalagtaw.
Yung baga ko kami nga doon din napidot ko nga AirPods.
Ayan.
So, mapapalin. No, may tuloy nga pa.
Kasya to sa akin. Europe size to kasi six and a half eh.
<laughs>
Ang laki. <laughs> Ang laki. Oh my God. Oo, parang, parang feeling ko size ko to.
Oh.
Ah, bago rin guys, hindi talaga nagamit. Hmm, ang tumalagan nga mango, Diyos ko.
Ito bago. Ay, nagamit din konti.
Bago pa, ay nagamit na yan. Ito ang bago.
Yan na, oo.
Oo, talagang kita mo siya. Ta, ah. Try ko sana, sana kumasya.
Ahem, ahem, ahem. Ahem, ahem.
Oh my God, perfect.
Mayat.
Oo.
Wow. Gamitan mo.
Ah! <laughs> Sana all.
Naka siya?
Oo, kasya nga. Oh my God. Unbelievable.
Mayat, mayat.
O, ganito yata siya.
Ay, bun, basta may mayat.
Mm. Mm.
Bun, bun, man.
Mm. Guys, oh.
Gamayat.
Mm. Nagkabuts na ako ng wala sa oras.
Wow.
Thank you, kuya. Correct.
Intindihan nyo?
Sipag na niyang mamasura pag nabuwak ng aso.
May pera sa basurahan, ha?
Ayan, oh, bago lahat, oh. Ang galing. Tatlong pares yung bago. May inggit eh.
Ito, pang masahe. Oo. Pang mas... Oo.
Grabe. Mark and Spencer's, guys. Size nine yata to. Laki. U-, uh, Europe.